Hello, magandang gabi po. Magandang umaga, magandang tanghali po sa inyong lahat. Ako po ulit si Deo Durano. So, pakinggan lang po natin tong sagot, uh, press conference ni Madam Claire Castro regarding po doon sa dahilan kung bakit magrarally si B B M kung hindi siya presidente ayon sa sinasabi niya. So bago po ang lahat, pakinggan po na natin itong favorite song ni B B M, mga kababayan.
Dancing with the beat with D J Glenn on the mix.
Yan po mga kababayan, tuligsain po natin ang mga salot sa lipunang ito. Lalong-lalo na yung mga nanunungkulan sa gobyernong ito, ng mga congressman, ng mga kampo ni Satanas mga kababayan. Congressman Zaldy Co, Romualdez, at kasama na rin si B B M dito mga kababayan, na walang ginawa kung hindi pinabayaan kung ano man ang galaw nila Speaker Romualdez at Zaldy Co. Isipin mo naman mga kababayan, ikaw ang presidente, pumutok na ang balita na may blanco doon sa G A A at hindi mo pinakinggan ang mga balitang yun at bagkos pinirmahan mo pa rin yung budget noong twenty twenty-five. Bakit mo pinirmahan? Pwede mo namang ibito muna at imbestigahan. Paimbestigahan muna kung totoo ba may blanco yan at kung magkano ang in-insert ninyo dyan sa budget na yan. Kaya po marami po mga satanas ngayon dito sa ating bayan ngayon na walang iba kung hindi pinagpepestahan ang pera ng bayan. Lalong-lalo na po sa House of Crooks. Sa lower, ano, grabe po ang ginawa nila. Talagang, saan ka makakita? Isang perma lang, one hundred fifty million kaagad. Ganun tayo karami ang pera. Pero habang ang bayan lumubog sa baha, sila naman lumubog sa kwarta ng bayan, mga kababayan. So, pakinggan lang natin itong favorite song ni B B M, mga kababayan.
Marcos bangag, Marcos bangag, Marcos bangag, bangag, Marcos bangag, Marcos bangag, bangag, Marcos bangag, Marcos bangag, bangag, Marcos bangag, Marcos.
Magandang gabi, magandang gabi po sa inyong lahat, mga kababayan. So, ito na po ang ating press briefing regarding po doon sa sinasabi naman ni Madam Claire Castro, mga kababayan. Kasi nga po, ito si Madam Claire Castro, talagang makikita mo pa, talagang sunod na sunod lang po ito sa mga kung anong sasabihin ng ng mga amo niya na si B B M. Wala po talagang gagawin ito kabutihan sa bayan natin kung hindi tuligsain ang mga Duterte. At anong dahilan? Dahil lang sa mga fake news na balita. Okay? Pakinggan lang po natin to, ang press briefing na tanong ni Maricel Halili kay Claire Castro, mga kababayan.
Usec. Usec, yesterday, Secretary Dave confirmed that the president will skip U N G A um, to focus on local issues. Maybe know what are these local issues that made the president decide not to go to New York?
Marami. Lalo na kabubuo pa lamang ng uh, I C I at ito'y dapat matutukan ng Pangulo para mas mabilis na pag-aksyon sa mga nare-report na ma- maanomalyang flood control projects. Maliban dyan, at uh, syempre dapat tutukan pa rin ano ba ang pangangailangan ng taong bayan, ang mga bilihin uh, para mapababa, at uh, marami pang iba. Bilang presidente, maraming trabaho ang Pangulo.
Um, but yung supposedly date na pupunta po si Pangulo sa U N G A, um, as we all know, meron din po kasing nakakasang mga kilos protesta. So gaano kalaking factor or gaano kalaking consideration yung mga demonstrations during those days sa naging decision ni P B B M?
Ang pagpoprotesta naman ay natural. Normal yan. Sa bawat bansa, kung may mga sentimiento ang mga kababayan natin. Hindi naman po uh, nangangamba ang Pangulo dahil alam po niya na ang pagpoprotesta ng taong bayan ay uh, tungkol sa paglaban sa korupsyon. At binanggit din po niya kahapon na siya mismo ang nagsimula upang mapaimbestigahan itong mga maanomalyang flood control projects.
Ang tigas naman ng mukha mo, Madam Claire. Siya ang nagsimula niyan? Madam Claire, fake news ka na naman, Madam Claire. Ikaw, ang tigas talaga ng mukha mo. Maipagtanggol mo lang. Hindi po si B B M ang nagsimula niyan, Madam Claire. Ipapaalala ko sa iyo, Madam, kung sino talaga nagsimula niyan. Kung nakinig lang sana si B B M sa kanya, hindi mangyayari ito ang nangyayari ngayon sa bayan natin. Kaya lang, hinayaan lang ng amo mo na palusutan siya nila Romualdez at Zaldy Co, mga kababayan. Kaya, wag mong sabihin na siya ang nagsimula nito, Madam Claire. Ang tigas ng mukha mo. Oh, tuloy lang natin sa kanyang katigasan ng mukha ito si Madam Claire, mga kababayan.
So hindi po nangangamba ang Pangulo sa gagawing protesta dahil alam po niya na ang magpoprotesta dito ay kakampi rin po niya, kakampi
Hindi po, Madam Claire, pinapalayas na po siya. Kaya lang, ang, nag, ang nagpoprotesta ngayon, mga tauhan lahat ni Romualdez.
At ang nag-aaway na nga po sila eh. Ayaw nila na isigaw ang, ang pangalang Resign Marcos. Bakit? For the first time in the history of the Philippines, na ang National N D F at C C P N P A na hindi sumisigaw na ang presidente ay palayasin. Bakit? Natatakot sila pag pinalaya si B B M sa Malacanang, ang papalit si V P Sara. Ubos na naman sila, mga kababayan. Yan po ang buong katotohanan dyan. Kaya po nila hindi mapa- sinisigaw ngayon si B B M, samantala ang kurap ay si B B M at ang kanyang Speaker of the House. Yun po ang kurap ngayon, mga kababayan. Ito si Madam Claire, may pagtanggol ang iyong amo niya, basta lang siya magkapagsalita, mga, mga kababayan. Ituloy lang natin siya sa kanyang katigasan ng mukha.
Sa kanyang adhikain. Dahil sabi nga po niya kahapon, kung hindi siya presidente, malamang ay makakasama rin siya sa pagprotesta laban sa korupsyon.
Ang tigas ng mukha niya kung sasama pa siya dyan. Siya na nga ang pinoprotesta, Madam Claire, baka hindi mo alam. Siya na. Kasi siya yung pinakatiwaling gobyerno sa dumaan sa lahat ng presidente ng Pilipinas. Pinakakurap itong gobyernong ito. Bakit? Sa, dahil ba sa natutunan niya sa tatay niya? Madam Claire? Oh, ha? Pa, Madam Claire, ito ang unang-unang nagsasabi sa kay B B M na mayroong tao na winawalang hiya ang budget ng bayan, Madam Claire. Papakita ko sa iyo ang sagot dyan, Madam Claire, ha? Makinig ka kung anong sasabihin nitong taong ito. Para lang mapakinggan, ano sinasabi mong una, una dyan nagsalita si B B M? Maling-mali ka dyan. Ito, pakinggan mo ito, si V P Sara. Madam Claire Castro.
Bratinela o spoiled brat. Ang budget ng Pilipinas ay hawak lang ng dalawang tao.
O, pakinggan mo, Madam Claire. Hawak lang ng dalawang tao. At sino yung taong yon? Pakinggan mo.
Ang budget ng Pilipinas ay hawak lang ng dalawang tao. Hawak lang siya ni Congressman Zaldy Co at ni Congressman Martin Romualdez.
O, nakita mo, Madam Claire, ang tigas ng mukha mo.
Yan
Ano itong buwan itong sinasabi ni V P Sara? Kung nakinig lang sana si B B M kay V P Sara nung sinabi niya na nilalaro nila ang budget, nag-i-insert sila ng pera. Noong nasa DepEd pa si V P Sara. Pero anong sabi ni V P Sara sa kanya? Iniba niya ang kwento, mga kababayan. Hindi talaga. Alam na ni B B M yan ang totoong nangyayari. Kasi bakit? Una pa lang, sinabi niya na, sinabi na ni V P Sara sa kanya. And yet, hindi pinakinggan ng ating presidente ang vice presidente niya. At bagkus, binira-bira pa nila si V P Sara.
Inong pag-umpisa siguro ng report na yon at nung pag hindi pagbigay ni V P Sara ng budget na hinihingi nila sa DepEd na five billion, binira na ng binira ni V P, si, si V P Sara ng walang hiyang si Romualdez at si Zaldy Co. Pakinggan po natin ito ulit. Ipagpatuloy lang natin si V P Sara, mga kababayan.
ang katotohanan. Halimbawa ko dito, medyo mahaba ito, kaya pagpasensyahan mo. Ang halimbawa ko dito, sa DepEd muna tayo. Sa Department of Education, noong taong twenty twenty-three, merong five billion na inapprove para sa classroom construction. Nagulat ako kasi merong mga lumapit na miyembro ng House na humihingi. Hinihingi nila yung five billion, parte ng five billion na budget. Hindi,
O, tingnan mo, Madam Claire, nakinig ka ba? twenty twenty-three, nilaro nila ang budget ng DepEd sa repair ng classroom. Ang hiningi ni V P Sara, five billion. Ang ginawa nila, ginawa nilang ten billion, mga kababayan. Ang titigas na mukha nitong mga nasa kongreso natin, lalong-lalo na itong dalawang si Romualdez at saka si Zaldy Co. Anong ginawa? Nung na-approve yung budget, oh, pakinggan natin si V P Sara.
wala kasi akong experience sa ganyan. At saka ang pagkakaintindi ko, pag in-approve na yan ng Office of the President, ibibigay na yan, pagdidiretso na yon sa approval at trabaho ng Department of Education sa construction ng mga classroom. Nagulat ako, may humingi. Ah, ano ba ang, magkano ba ang amin dyan, magkano ba ang amin dyan? So sinabi ko, hindi pwede ito. Kasi ang mangyayari nito, hindi magagawa ng Department of Education ang trabaho namin na mag-construct ng classroom ayon sa classroom backlog at sa prioritization base sa backlog at sa classroom construction.
Base dito sa kwento nito ni V P Sara, kasi ang dami natin backlog sa classroom. Kaya siguro so, sa mga nagdaang mga DepEd secretary, pumapayag siguro sila sa ganun, baka naman nagkakaroon din sila. Kasi ang dami yung backlog natin at ito, hindi pumapayag si V P Sara na kunin nila yung five billion. Kasi nga, para po sa school room yun, para sa mga repair, sa mga bagong classroom, dahil ang dami po nating backlog sa mga estudyante. Kung titingnan niyo po naman ang estudyante, punong-puno po sa bawat kwarto, halos sesenta na, setenta na, otsenta na, naghahati-hati na sa isang kwarto, at kulang na kulang po yun. At itong dalawang ito, hinihingi yung five million kay V P Sara. Tuloy lang natin siya, mga kababayan.
So sinabihan ko yung isang congressman, sabihan ninyo si Martin Romualdez na hindi pwede chap-chapin ang classroom construction na five billion. Kaya kung makikita ninyo sa budget proposal na approved ng Office of the President, five billion yon. Pero nung lumabas yung G A A o yung budget approved noong twenty twenty-three, naging fifteen billion siya. Dahil hindi nga ako pumayag na kunin yung five billion, dinagdagan nila ng ten billion yung classroom construction ng Department of Education.
Ang tigas ng muka, dinagdagan pa ng ten billion. Ginawa pang ten billion, mga kababayan. Ganito ka walang hiya. Yan ba sinasabi mo, Claire, na nauna si B B M magsabi ng mga korap? Sinabi po ni V P Sara sa presidente mo yan. Pero nakinig ba ang presidente? Si V P Sara, si B B M kay V P Sara? Hindi. Nag-ibang landas siya. Oh. Ngayon, sasabihin mo ngayon na si B B M na unang magsiwalat yan? Kung nakinig lang siya kay V P Sara, hindi mangyayari sa atin ito ngayon. Kaya lang, baka kaparte siya dyan, mga kababayan. Baka may kahati dyan si B B M. Yan, Madam Claire, tingnan mo kung sino yung nauna. Okay, hanggang dito na lang po muna ako, mga kababayan. Marami pong salamat. Uh, don't forget to like and share and subscribe my YouTube channel, Deo Durano T V two point zero. Magandang gabi po. God save the Philippines.